Kim Chiu at Paulo Avelino, diretsahang sinagot ang intayan issue sa kanila ni Kim. Matapos ang ilang oras na biyahe nila Kim at ng kanilang team magbuhat kahapon, ay nag-layover muna nga ang mga ito kanina sa Dubai, bago tuluyang umalis sa panibagong flight patungo naman sa Birmingham para sa kanilang show ni Paulo Avelino. Habang nasa biyahe din ng dalawa ay inilabas naman ng ABS-CBN ang ilan sa mga detalye tungkol sa naging interview nila kay Kim Chiu at Paulo Avelino. Isa sa natanong sa dalawa ay ang pag-iintayan umano nila sa tuwing matatapos ang kanilang taping. Kaagad naman itong sinagot ni Paulo Avelino. Paulo Avelino confirmed but clarified, "Hindi naman totally naghihintayan pero alam mo yung hiya, yung nahihiya ka sa co-actor mo dahil minsan inuuna yung mga eksena mo. Siyempre nahihiya ako kay Kim dahil may eksena pa siya, kung isang eksena na lang, hintayin ko na lang matapos." Isa pa sa natanong dito ay ang kanilang naging sabay na pag-jogging sa Dubai at kung sino ang naka-impluwensya sa kanila. "Jogging is the easiest way to exercise, masarap sa ibang bansa kasi bagong tanawin yung nakikita mo, mas nakikilala mo rin yung lugar," Avelino said. Nalaman din umano ni Paulo kay Jake na active ang lifestyle ni Kim nung sila ay magkasama pa na nag-train para sa triathlon, na-impress din umano siya dito. Hirit naman ni Kim, "Tumatakbo na talaga ako, tapos tumatakbo rin pala siya, yun nga lang mas mabilis siya tumakbo, nagkataon lang, parehas kami ng hobby siguro, tatakbo ka, tatakbo rin ako, tara."